Okay, ha? Wala nang pasakalye. Diretso na tayo sa usapan, mga kababayan. Okay, so mga kababayan, O F W sa Saudi, Dubai, Hong Kong, U S, Canada, at saan mang sulok ng mundo. Kung napapagod na kayo sa paulit-ulit na drama ng Philippine politics, pero gusto nyong malaman ang tunay na laman, no, ng mga balita, you are in the right place. Kami ang inyong Political Pulse P H at uh, hashtag WokwithLan. At ngayon, tatalakayin natin ang mainit na issue, ang impeachment saga ni Vice President Sara Duterte, ang desisyon ng Supreme Court at ang papel ni Senate President Pro Tempore, Pro Tempore Jinggoy Estrada. Pero, pero tayo, pero teka, bago tayo magsimula, i-hit nyo na ha, ang subscribe button, i-like, i-share at mag-super thanks na rin ha, para suportahan ang aming layunin na maabot ang one hundred thousand subscribers. Para sa mga kababayan natin sa Quezon City, Davao, Cebu, at kahit sa Los Angeles o Sydney. Let's keep this channel alive. Ngayon, pag-usapan natin ang katotohanan ha. Noong July twenty-five, twenty twenty-five, naglabas ang Supreme Court ng unanimous ruling na unconstitutional ang impeachment complaint laban kay V P Sara. At ayon kay Jinggoy Estrada, labing siyam hanggang twenty na senador ang sumusuporta sa desisyong ito. Pero bakit nga ba? At bakit parang nagkakagulo ang House of Representatives? Is this a victory for justice o isa na namang political circus? Let's dive with the facts, ha? With and a little bit of sariwang chismis. Pero mga kabataang Pilipino at O F Ws na gustong-gusto ng malalim na talakayan, kung gusto nyong malaman ang buong detalye, i-like, i-comment ha, ang inyong opinion. Team Sara ba kayo o Team House? Pag-super thanks na rin para maipagpatuloy natin ang ganitong klaseng content. Kaya mga kaibigan, ha, ang Supreme Court ruling noong July twenty-five, twenty twenty-five ay hindi basta-basta. Unanimous ang desisyon na thirteen zero na ideklara ang impeachment complaint laban kay V P Sara bilang unconstitutional. Bakit? Dahil lumabag daw ito sa one-year bar rule ng konstitusyon na bawal maghain ng higit sa isang impeachment complaint laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon. Dagdag pa rito, sinabi ng S C na na-violate ang due process ni Sara, pero teka, hindi rin nila sinasabing inosente siya sa mga aligasyon tulad ng misuse of funds o death threats laban kay Pangulong Marcos. Ha? So anong ibig sabihin nito?
Isang legal na lifeline para kay Sara hanggang February twenty twenty-six, pero hindi pa tapos ang laban. Si Jinggoy Estrada bilang Senate President pro tempore ang naging boses ng katahimikan sa Senado. Sabi niya, the sentiments of, mo- of most of my fellow senators are to abide by the ruling of the Supreme Court. At ayon sa kanya, labing siyam hanggang dal-, um, twenty na senador ang boboto laban sa pagpapatuloy ng impeachment trial. Pero let's be real, hindi ba't parang pelikula ito? Parang Fast and Furious, Senate Drift. Si Jinggoy na anak ng dating Pangulong Erap na na-impeach din noong two thousand, ha? Alam na alam ang laro ng impeachment. Sabi niya, this is a good reminder that any attempt to impeach public officials must be grounded in law and procedure. Ang tanong, is he defending the rule of law or may iba pang motibo? Okay, ha, para sa mga kabataan at O F Ws natin sa Dubai, Toronto o London, mahalagang maunawaan na, natin ito. Ang S-, Korte Suprema ang naging referee sa labanang ito at sinabi nilang mali ang ginawa ng House, pero hindi rin nila sinarado ang pinto para sa bagong complaint next year. So is this a win for Sara or a delay of the inevitable? Let's keep it real, ha? Ang politika sa Pilipinas parang teleserye na walang katapusan. Ano sa tingin nyo? Tama ba ang Supreme Court? I-comment down below at i-share sa mga kaibigan nyo sa Riyadh o Vancouver. Kaya si Jinggoy Estrada, mga kababayan, ay hindi bagong mukha sa politika. Anak ng dating Pangulong Joseph Estrada na na-impeach noong two thousand, si Jinggoy ay may personal na koneksyon sa ganitong klaseng drama. Pero bakit siya biglang naging cheerleader ng Supreme Court ruling? Sabi niya, the Senate has always been firmly committed to the rule of law. Pero let's unpack this. Si Jinggoy ay kilala sa kanyang prudent na approach, ha? Hindi siya basta sumasali sa away, pero may mga nagsasabi na ang kanyang suporta sa ruling ay hindi lang tungkol sa batas, kundi tungkol sa political alliances. Kung titignan natin, ha, si Jinggoy ay, may, ay malapit kay Sara Duterte at ang konteksto ng twenty twenty-five midterm elections, ha, ang desisyon niya ay maaaring strategic. Ang Duterte ay malakas pa rin sa masa, lalo na sa Davao, Cebu at kahit sa mga O F W community sa Saudi at Qatar. By siding with the S C, si Jinggoy ay nagpapakita ng loyalty sa isang malaking political bloc. Pero teka, hindi ba't sinabi rin niya na dapat mag-focus na tayo sa mas mahalagang issue tulad ng typhoon rehabilitation? Ah, sa punto na ito, parang si Jinggoy ang tito natin na gustong iwasan ang gulo sa pamilya, pero may agenda pa rin, ha? O, para sa mga kabataan natin sa Quezon City o Los Angeles, tignan natin ang data. Sa isang survey ng Pulse Asia noong June twenty twenty-five, sixty-five percent ng mga Pilipino ang naniniwalang politically motivated ang impeachment laban kay Sara.
So si Jinggoy ba ang boses ng katwiran o isa lang siyang magaling na political chess player? Let's discuss. Kung si Jinggoy ang tito mo, magtitiwala ka ba sa kanya? I-like ang video kung sumasang-ayon kayo sa kanya at mag-comment kung hindi, no? Ngayon, pag-usapan natin ang House of Representatives, mga kababayan. Kung may award para sa best drama, sila ang mananalo, ha? Okay, noong February five, twenty twenty-five, two hundred fifteen lawmakers, higit sa one-third ng House, ang nag-sign ng impeachment complaint laban kay V P Sara. Ang mga dahilan, misuse ng six hundred twelve point five million pesos confidential funds, alleged death threats laban kina Pangulong Marcos, First Lady Liza at House Speaker Martin Romualdez at kahit mga koneksyon sa extrajudicial killings noong panahon ng Duterte drug war. Pero teka, bakit parang ang bilis ng galaw nila? At bakit ngayon gusto nila mag-file ng motion for reconsideration laban sa Supreme Court? Kung titignan natin ha, ang House ay pinamumunuan ng mga kaalyado ni Pangulong Marcos tulad ni Speaker Martin Romualdez at maging si Representative Sandro Marcos. Pero ang tanong, legit ba ang mga alegasyon o political vendetta? Ano? Ang sabi ng critics tulad ng Citizens Watch for Good Governance, ang impeachment ay parang shotgun approach. Sobrang dami ng charges pero kulang sa solid evidence. Halimbawa, ang alegasyon tungkol sa death threats, sinabi ni Sara na ito hindi tunay na banta, kundi isang expression of concern. At yung tungkol sa confidential funds, hindi ba't par- maraming opisyal din ang gumagamit ito ng walang transparency? Okay ha? Para sa mga O F Ws natin sa Hong Kong at Singapore, mahalaga itong maunawaan. Ang House ay may constitutional duty na mag-imbestiga. Pero kapag masyadong mabilis o masyadong agresibo, parang nagpapapogi lang sila sa publiko. At ngayon, gusto pa nilang kalabanin ang Supreme Court, ha? Parang teenager na ayaw makinig sa magulang. Ang U P Law Faculty nga, sinabi na ang S C ruling ay maaaring judicial overreach, ha? Pero ang House rin ang lumabag sa basic rules ng impeachment. So, sino ang mali dito? Ano sa tingin ninyo, mga kababayan sa Manila at Dubai? Nagpapagulo ba ang House? Mag-super thanks na rin ha, para maipagpatuloy natin ang ganitong diskusyon. Okay mga kaibigan, zoom out tayo ha. Ang impeachment saga na ito ay hindi lang tungkol kay Sara, Jinggoy o ng Supreme Court. It's about power. Ang Pilipinas ay papapalapit na sa twenty twenty-eight presidential elections at si Sara Duterte ay isang frontrunner. Ayon sa mga political analysts, ang ruling ng S C ay nagbigay sa kanya ng breathing room para palakasin ang kanyang campaign. Pero ang House ha, sa kabilang banda ay gustong i-clip ang kanyang wings, no, bago pa man siya makalipad.
Okay, tignan natin ang global context ha. Sa U S halimbawa, ang impeachment ni Bill Clinton noong nineteen ninety-eight ay naging political spectacle pero hindi siya natanggal sa pwesto. Same with Donald Trump. Sa Pilipinas, ang impeachment ni Erap Estrada noong two thousand ay nauwi sa people power. At ang kay Chief Justice Renato Corona noong twenty twelve ay nagtagumpay. Pero si Sara, no, she's a different beast. Ang kanyang popularity, lalo na sa Mindanao at sa mga O F W community sa Saudi at Qatar, ay malakas pa rin. At ang desisyon ng S C na pinamumunuan ng mga hinirang ng kanyang ama ay nagbibigay sa kanya ng legal shield for now. Pero heto ang kicker ha. Ang Senado sa pamumuno ni Jinggoy ay nagpapakita ng restraint. Sabi ni Jinggoy, no? Let's focus on typhoon rehabilitation. Pero ang House, ha, parang gusto-gusto nilang magpatuloy ang drama. Ang tanong, para sa bayan ba ito o para sa sarili nilang political points? Para sa mga kabataan natin sa Cebu at Los Angeles, mahalaga mag-isip ng kritikal. Ang politika ay hindi lang tungkol sa balita. Ito ay tungkol sa kung sino ang may hawak ng kapangyarihan. Ano mas mahalaga? Impeachment o typhoon relief? I-comment below at i-share sa mga kaibigan nyo sa Sydney at Toronto. Mga kababayan, kung gagawin natin teleserye ang impeachment saga na ito, ang pamagat ay ang huling impeachment, walang forever. <laughs> Si Sara Duterte ang bida, si Jinggoy ang matalinong sidekick, at ang House ang kontrabida na laging may plano pero palpak ang execution. Ang Supreme Court, mga kaibigan, sila ang direktor na biglang nag-cut sa eksena. Pero seryoso, ang labanang ito ay parang Game of Thrones. Sino ang uupo sa Iron Throne ng Malacanang come twenty twenty-eight? Okay, para sa mga O F Ws natin sa Dubai at Hong Kong, ha? Alam nyo ang pakiramdam ng pagod na pagod sa trabaho, pero kailangan pa rin magbayad ng buwis sa gobyerno. Tapos ito ang ginawa ng mga politiko natin, ha? Nag-aaway-away sa impeachment habang manasalanta sa bagyo ng, sa Quezon at Baguio ay naghihintay ng tulong. Kaya naman, let's call it out. Ang House, sa halip na mag-focus sa batas para sa bayan, para nagpapansin lang sa social media. Epic fail. Pero si Jinggoy ha, at ang Supreme Court, kahit may mga flaws, ay nagpapakita ng restraint. Hindi perfect, pero at least sinusunod ang batas. Sa mga kababayan natin, no, sino ang tunay na bida sa teleseryeng ito? Kayo ang magpapasya. Okay, kung teleserye ang politika natin, sino ang leading lady o leading man mo? I-like at i-comment at mag-super thanks na rin para sa susunod na episode. Mga kababayan, mula Quezon City hanggang Dubai, mula Davao hanggang Toronto, salamat sa inyong oras. Ang impeachment saga ni V P Sara ay hindi pa tapos, pero ang desisyon ng Supreme Court at ang, at ang suporta ni Jinggoy Estrada ay nagbibigay sa atin ng leksyon. Ang politika ay laro ng batas, kapangyarihan at diskarte. Ang House of Representatives, kahit may punto, ay lumabag sa basic rules ng impeachment. At si Sara, she's still in the game, ready for twenty twenty-eight. Okay ha, pero teka, hindi lang ito tungkol sa mga politiko. Ito ay tungkol sa atin, ang mga kabataan at mga O F Ws ha, ang mga Pilipino na gustong-gusto ng pagbabago. Kaya naman, i-hit nyo na ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan nyo sa Saudi, Canada at U S. At mag-super thanks na rin para maipagpatuloy natin ang ganitong klaseng content. Ang layunin natin, maabot ang one hundred thousand subscribers para mas maraming Pilipino ang ma-inform natin. Okay ha, kung may opinion kayo, Team Sara, Team House o Team Neutral, i-comment down below. At para sa mga nasa Cebu, Manila o kahit sa London, let's keep the conversation going. Ang politika ay hindi lang para sa mga nasa Malacanang, ito'y para sa atin. Salamat at hanggang sa susunod na Political Pulse P H. Subscribe na mga kaibigan, mag-super thanks na rin ha para sa aming team at i-share ang inyong mga kababayan, no, sa Hong Kong, Singapore at Sydney. Let's make Philippines politics exciting and informative. Mabuhay ang Pilipinas!